Yan guys, magluto kami ng charan. This is crab. Ito ay crab ng fish pond. Ayan o. Ang lalaki nito guys. Yung iba is binasag ko na. <laughs> Hinati ko na yung iba. Yung iba naman buo. Pinapakuluan lang namin siya. At ang gata niya is malaki dahil pang dalawang gata na to. Ayan o, yung gata na binili ninyo. May kalahati pa. And then lalagyan namin siya ng mm, pechay. Ang sangkap nitong nilagay is sili, sibuyas, bawang, mayroon din siyang tanglad, then magic sarap. Lalagyan natin ng magic sarap. Ayan. Crab ito sa fish pond guys. Ang laki ng mga kagat oh. Ang laki ng kagat! Pag kinagat ka nito, putol talaga yung kamay mo. Lalagyan natin ng ano. Lalagyan natin ng siya ng magic sarap. Ilinig ano guys? Yan guys, lalagyan lang natin siya ng magic sarap. Pangpasarap. Dahil ito nga ay magic, para maging magic yung ating niluto. Kasing sarap. Ay, yan. Ubos na natin ito. Then, hugasan lang natin yung ating pechay para naman masarap at malinis. Charot. <laughs> Dahil mamaya ay kakain na tayo. Nagtimpla na. Nagtimpla na yung coffee. <coughs> So guys, ang laki oh. Ang sarap din ito pechay or kaya naman kangkong. Ang ilagay na pansahog. Mahal yung kilo nito. Magkano ang kilo nito, Nen?
Seven hundred lang.
seven hundred ang kilo. Magkano to? Nen?
Hmm?
Magkano itong nabili mo?
Six hundred plus lang.
Ha?
Six hundred lang.
six hundred plus to?
Hmm.
Ala, kamahal pala ito. Ilagay na natin yung pechay, guys. Ayan. Pan lang natin. Lagyan muna natin ng asin.
Nandito yung ating almusal for today's video. Ayan. Guys, habang inaantay natin yung ating kuan alimango maluto. May prinito na ditong charan. This is tamban. At may saging din kami. Yung saging namin is dalawa na lang kasi kagabi to. Di magsasaing ako ng saging. Ito yung saging oh, na aming lulutuin kasi madami tong saging. May isa pa yun oh. Daming saging. Hindi ko alam kanino to galing. Binili ni El Nino or doon sa tanim nila sa Caltex. Ayan guys, tinitikman na namin yung aming luto. Kung masarap ba yung luto namin. Masarap?
Cook lang yan.
Okay na?
Mm.
Daw.
Tayo mo na.
Ito guys, oh. Ayan, luto na siya. Tikman muna natin. Inin, salang mo din ang saging nin. Hmm, sarap, malasa, pero maalat.
Tama na yan.
Maalatan ko, maalat pala yung magic sarap, no?
Aba, di mo ilagyan ng asin.
Mm. Mm, medyo maalat-alat lang ng konti, guys. Kaya mag-almusal na kami dahil mag-alas nuwebe na at maliligo na ako, my God. Ayan o, oh, mag-alas nuwebe na. It's time to take a bath para mag-almusal pa ako. Meron pa siyang pakuan, mangga. Ay, Ilnin, masarap ini Ilnin sa kuan. Maming, magriham sa kunin. Nin, magriham sa ko.
Ha?
Huwag mong kainin yung ano nito, isa. Ayan guys, magkape kita guys. Sas, ang dami niyang sinaing oh. Mag-almusal na kami. Ang sarap ng almusal namin. Hala, kahagard versus sa masang vlogger dito, oy. <laughs> Wala mang kaayos-ayos ang vlogger.
Hi, me.
Wala mang kaayos-ayos ang vlogger, oy. Hala. Pangit na, oh. Nagpakilay ako kasi sabi nila niya, bigyan niya ka na papakilay. Pampamasko daw niya sa ako.
La.
Ellen, sabi mo sa ako, pampakilay.
Prank lang yon. Prank.
Iskat ka talaga, ha. Kahit pangit ano na pati ako, oh. Amo. Kilay ko, oh, kapangit na, oh. Hindi nang malaman kung saan siya pupunta. Yung kilay ko. Parang si Mona Lisa, walang kilay. Lagyan mo sana rin ng kalamansi yan. Isda.
Hoy, Ming, bumaba ka dyan muna, Ming. Maliligo tayo dun sa mga paliguan.
Nasaan yung laman nito?
This is coffee, guys.
Sus, nawala yung mga laman.
Bakit nasaan ba laman nagpunta?
Ito, ba't nawala? Ito.
Siyempre kaya nabasag ko.
Binasag mo kasi.
<laughs> Yan. Bakit isa lang yan, Ilnin? Mag-almusal na kami, guys, ni Budlat. <laughs> Guys, mag-almusal na kami ni Budlat. Hala, ang ganda ng camera dito. Mukbang na kami, guys, ni Budlat ng kuwan, alimango. Ayan, oh. Sabawan muna natin. Magkakamay lang ako, hindi ako kukutsara para naman ma-feel natin yung pagkain. Itong ano yung mga fingers. Tanggal. Okay, bubuksan na natin yung ating alimango. Lah! Elin, ikaw nga magbukas ito nila.
Sus, ba't binuksan mo kasi yung ano?
Aw, kainit!
Ba't mo binuksan?
<laughs> Ay, kainit man, Elin. Buksan mo nga, Lin.